Ayan yung mga batang masisipag. Mga dumagat. Dumagat yan sa amin. Naghihila sila ng mga bukawe, pangtulos ng sitaw. Ayan. Binabayaran sa kanila yan. Ewan ko ngayon magkano isang buho, isang stick ng ano, mas parang 7 yata ano, no, 10 ngayon. Ewan ko kung magkano yan. Naipit. Ganyan lang, inihila nila sa ilog hanggang doon sa baryo. Ganyan. Hinihila lang nila. Binabayaran sa kanila yan ng mga magugulay. Yan. Ewan kung magkano isang stick ngayon. Pero nung kami, 7, 10. Hinihila lang nila. Ganyan. No, maliliit na bata, oh. No? Hanggang sa baryo yan. Sa kanila ibebenta doon. Sa mga manggugulay.
Ayaw naman nila umalis.
Anak ko yung mga yan, bawal nyo. Bibigyan nila ako mamaya porsyento dyan. Nick, bigyan mo at kamukha ko.
Wala.